Hi guys! Good evening! Ito po, uh, may peplex tayo kasi dumating na po si Yachi galing sa baba. So ito guys, uh, kararating lang nila ngayong gabi at sinundo siya ng aking anak. So uh, ito guys, uh, si Yachi ay parang naninibago dito sa kanyang cage uli kasi halos isang buwan siya guys na stay sa may ibaba doon sa aming bahay sa may Marikina. So ayun, at siya nga po pala ay nanganak na at so happy na lang po ay hindi po naging successful. Ito po guys, si Yachi nasa may bandang itaas diyan sa pangalawang palapag ng kanilang cage at si Kenma naman ay nasa ibaba. So medyo naninibago guys ang aming si Yachi kasi medyo hindi maganda ang mood niya kay Kenma kasi lagi siyang hinihis. Uh, kaya ito si Yachi ay ayaw palapit. Since na si Kenma ang ama ng kanyang anak, eh hindi po naging successful kami sa pagbibreed dito kay Yachi. It so happen po kasi na uh, kulang sa edad ito si Yachi kasi masyadong bata po. eight months lang po. So talagang uh, hindi ho maganda pagka ganyan mga edad na, na kakaroon siya ng ganyang pagbubuntis. So sana at least mga isang taon para mas malakas yung magiging anak niya at marunong na marunong na si Yachi mag-alaga doon sa magiging anak niya. Ito kasi si Yachi, ang alam niya eh puro laro pa lang kasi bata pa nga po. Eh, ito kasi si Kenma eh bantay sa lakay kaya <laughs> ayan na naman. <laughs> Oy Kenma, ano bang ginagawa mo dyan? Oy! Oy, ano ba? At kumakain si Yachi, ni-istorbo mo na naman. Kumain ka na ba? Ayan guys, so kung gaano kabait ang aming si Kenma. Ayan, bagong groom. Kaya siguro guys, hindi niya nakilala kaagad si Kenma kasi yan nga, bagong groom si Kenma. Eh, kasi si Kenma talagang malalago ang balahibo niyan eh. So pinasummer cut namin, ayan. At ito, medyo nagbabago na ang mood ni Yachi. Uh, talagang uh, lumalapit na siya kay Kenma. So ayan guys, si Yachi eh balik na uli dito. So Ngayon, may kasama na uli si Kenma. Matagal ding nawalay si Yatchi kay Kenma kaya nalulungkot siya. Kaya guys, ang ginagawa ko dyan kay Kenma, pagka ganitong mang-, magtatanghali na, dahil mainit, eh, ipinapasok ko na siya sa aking room para doon muna kami, uh, at kami maglalaro. <laughs> At katabi ko rin siya matulog guys sa gabi. Kasi nakakaawa naman guys kung mag-isa lang siya dito sa kulungan niya. Kaya sabi ko sa anak ko, eh, doon muna sa aking kwarto. Ayan guys, oh, uh, yan oh, si Yatchi talagang parang nangayayat si Yatchi doon after nung manganak siya. Eh, nung una nga malungkot siya kasi parang pagka may umiyak lang na mga kuting, eh, hinahanap niya. Eh, wala, eh, nag-run free yung tatlo. So, wala kaming magawa kundi charge to experience na lang guys. Siguro sa susunod, eh, magiging successful na siya. Kasi eh, talagang bata pa ito si Yatchi nung nasampahan ni Kenma. Kaya, ayun, siguro eh, hindi maganda yung kanyang kuan, uh, breeding. So ayan, kumakain na silang dalawa guys. At sweet na naman silang dalawa. Kaya si Kenma, masaya na naman. Ayan. So, siguro ang gagawin na lang namin dito guys, uh, pagka everyday, yan, mga ganitong magtatanghali, eh, ilalabas lang namin ng cage kasi sobrang init talaga guys. Mahirap sa kanila na dyan lang sa kulungan kasi baka ano mangyari sa kanilang dalawa. Ultimong yung tubig nila guys, eh pagka sinalat mo yung tubig, eh talagang mainit. So talagang ma-exhaust sila dyan sa kulungan. Kaya sa gabi lang minsan, uh, dyan na namin sila ibinabalik kasi sa gabi malamig na yung hangin. Yan. O yun, oh, si Yatchi. Ayan lang si Yatchi, oh. Ang cute-cute talaga ni Yatchi. Ayan guys, at kita nyo, hindi sila sumasampa dyan sa taas, oh. Kasi actually guys, ang tulugan nila nandun sa taas, hindi dito sa second floor. Playing ground lang nila yan. So guys, hanggang dito na lang po muna at babalik ako. So ayan nga guys, uh, yan, uh, masaya na naman si Kenma namin at siya'y may kasama na ulit. So yun, at siguro uh, abang-abang na lang po sa mga susunod ko pang mga vlog tungkol sa kanila. So thank you for watching guys sa mga video na ina-upload ko sa kanila. At sana okay tayo lahat. Bye bye po.